Nung Lunes ko pa ito napabili sa anak ko pero ngayon ko lang siya mai re-repack. Ito nga yung cat food na pinabili ko, kalahating sako lang ang aking pinabibili palagi. Nung una ako nagtinda nito, tigi isang sako ang aking pinabibili. Hanggang sa pangatlong beses na ako nagpabili ay tigkalahating sako na lang. Para yung kalahating sako na dapat ibili ko rito ay ipupuhunan ko na lang sa mga ibang paninda ko dito sa aking tindahan. Lalo ngayon, napakatumal nga ng benta. Kaya kailangan lang natin i-budget yung ating pamimili sa araw-araw. Itong kagandahan kapag sari-sari store ang iyong negosyo. Marami kang pwedeng idagdag na karagdagang kita sa iyong tindahan. Basta siguraduhin mo lang na yung idadagdag mong karagdagang kita sa iyong tindahan ay mabibenta. Kailangan ay pinag-iisipan na mabuti ang bawat hakbang o gagawin nating desisyon. Dahil ako, bago ako nagtinda ng cat food dito sa aking tindahan ay maraming beses ko munang pinag-isipan. Naisipan ko lang kasi ito noon dahil napansin ko marami akong kapitbahay dito na nag-aalaga ng mga pusa. Para imbis na bibili sila sa iba ay sa akin na lang sila bibili. Maging ako man ay may mga alagang mga pusa. Kaya naisip ko na kapag nagtinda ako nito ay malilibre na ng pagkain ng aking mga alaga. Kaya yung kinikita ko dito ay napupunta lang sa aking mga alagang pusa. Hindi rin naman kasi biro ang may mga alagang hayop. Dahil kung tutuusin, dagdag sa pagod natin at dagdag din sa ating pagbabudget. Kaya kailangan din natin ng diskarte para kahit man lang sa mga pagkain nila ay mailibre na natin. Napakalaking bagay kasi kapag nailibre na natin sila sa kanilang mga pagkain. Kaya kahit kapitbahay ko lang ang mga bumibili sa akin ng cat food, ay napakalaking tulong talaga para sa mga alaga kong pusa. Sa totoo lang noon, ayaw na ayaw ko talaga mag-alaga ng pusa. Napakadami kasing mababait noon maging sa loob ng bahay ko mga mare hanggang dito sa aking tindahan. Ilang beses kasi ako nagising sa umaga na kinain ng mga mababait ang aking mga paninda. Kaya naisipan ko na mag-alaga nga ng pusa. Noong nagpahingi ako ng pusa sa aking mama, hindi ko expect na babae pala ang napunta sa akin na binigay na pusa. Kaya tatlong beses siyang nabuntis at sa lahat ng mga pinagbuntis niya, dadalawang anak na lang ang natira sa akin. Kasi yung mga ibang anak niya ay unti-unti nang namatay. Napakasakit din pala sa pakiramdam mga mare kapag namatay ang mga alaga mong pusa. Kasi kahit hayop sila, kapag naalagaan mo na ay para mo na rin silang pamilya. Alam niyo mga mare, kung tutuusin, mas madali at mas masarap silang mahalin kaysa sa mga tao. Kaya heto ako ngayon, kahit na sobrang pagod ko sa pag-aalaga ng mga pusa, dagdagan pa ng dalawa kong aso, ay hindi ko na sila kayang mawala sa buhay ko. Kaya para sa mga malulupit sa mga hayop, nawa ay mahalin nyo rin sila. Dahil para din silang tao na may pakiramdam na marunong masaktan. Natapos na nga tayo mag-repack ng mga cat food. Lahat ng mga yan ay tigkakalahating kilo lang. Bihira kasi ang may bumili sa akin ng isang kilo. Dahil karamihan talaga ay tigkakalahating kilo lang ang binibili ng aking mga kapitbahay. Biruin mo sa kalahating sako na ibalot ko ay 21 pieces na tigkalahating kilo. At ito naman ang sobra. At kasama na yung pasobra na yan, 390 lahat ng ating tutubuin. Na kagaya ng sinabi ko ay mapupunta lang yan sa ating mga alagang pusa ang ating kikitain.